Tungro?
Zinc parts.
Uhaw lang yan.
Tungro! Tignan nyo, may mga bansot na mga halaman sa isang pinitak.
Kulang sa zinc. Tingnan nyo, yung mga matatandang dahon ay tuwid at kulay kalawang. Tapos yung mga batang dahon ay madilaw at kukonti lang ang bilang ng mga suwi.
Mali kayo. Kulang lang sa inom yan ng tubig. Tingnan nyo, ang mga dahon ay nangunguluntoy at nabibilot.
Alam niyo ba kung sinong tama sa inyo?
Tungro? Ma'am, paano namang nalamang tungro nakadali dyan?
Una, makikita mong hindi pare-pareho ang laki ng mga halaman. May bansot na mga halaman sa isang pinitak. Pangalawa, kalat-kalat o bila-bilao ang mga halaman na may kulay kahel o orange na mga dahon. Pangatlo, nagsisimula ang paninilaw o pangungulay kahel o orange sa pinakabatang dahon o yung pinakamataas na dahon.
Ganun po ba? Eh bakit nga ba lumala ang tungro dito sa amin?
Maaaring paulit-ulit ninyong tinatanim ang isang variety sa isang lugar. Maaari ring hindi sabayan ang inyong pagtatanim.
Opo, mali kami!
Eh bakit ka umamin?
Dahil po kasi sa ganong mga kinagawian natin, tumitindi tuloy ang pananalasa ng green leaf hopper o G L H, o mas kilala natin sa tawag na berdeng ngusong kabayo.
Na siyang tagapagdala ng tungro sa ating bukirin.
Eh di spray yan!
Eto naman, puro spray lang ang alam.
Eh ano ba kasing dapat?
Kailangan
Maging
astig!
astig! Este, astig!
Ano daw?
Ano daw?
A. Angkop na variety ang ating itanim. Kahit gaano natin kagusto ang isang variety, kapag tinamaan naman to ng tungro sa ating lugar, huwag na muna natin itong itanim sa susunod na taniman.
Tama!
Dapat sa susunod, since natungro ang paborito nating variety, subukan natin ang mga variety matitibay sa tungro.
Hmm, pero, may point ka.
Talino mo!
S. Sabayang pagtatanim sa inyong lugar ay gawin.
Ah, para kung may peste, hindi ito nakakonsentrate sa iisang lugar kaya hindi lubos na mapipinsala ang ating bukirin.
At halimbawang, pre-pre... <clears throat> Gaya tuloy ako sa'yo. At halimbawang, pare-parehong magugulang na ang ating mga palay ay walang lilipatang mas batang halaman ang berdeng ngusong kabayo. Tama.
T. Tanim na may tungro, bunutin at sunugin o kaya ibaon sa lupa.
Para ang sakit ay di na makahawak.
Galing mong tumula!
Thank you. Kasi nga, kung hahayaan natin ang isang tanim na nakalantad na dinapuan na ng tungro, maaaring makagat pa ito ulit ng G L H at maikalat sa buong kabukiran ang sakit.
Eh di dapat ganito. <clears throat> Kung ang tanim na dinapuan ng tungro'y nakalantad, ang inaasahang mataas na ani ay babaliktad.
I. Ipahinga ang lupa ng isang buwan matapos umani o bago magtanim muli.
Eh bakit po kailangan ng isang buwang pahinga o yung tinatawag nilang fallow period?
Mapuputol ang life cycle ng vector at hindi magtutuloy-tuloy ang kanyang buhay kasi magkakaroon ng panahon na wala siyang makakain.
Sino yun?
Ewan, pero may tama siya.
May tama na rin ba tayo?
G. Gumamit ng ibang variety sa susunod na taniman.
Para maputol ang cycle ng pagkain ng berdeng ngusong kabayo o G L H sa ating lugar?
Sa bagay, kung nakasanayan na nga naman nila ang isang variety, magkakaroon na sila ng kakayahang makibagay o umangkop sa katangian ng variety ito.
Tumpak! Tandaan po lamang na ang mga halaman na nahawaan sa mga unang yugto ang higit na napipinsala kaysa sa mga halaman na nahawaan sa mga huling yugto.
Oo nga. Dahil nung tinamaan ng tungro ang aming pananim nung ito'y nasa pagdadahon pa lamang, wala na kaming halos inani.
Pero nung nadali kami nung panahon ng pagbubuntis at papahinog pa lang, eh medyo may naani naman kami.
Kaya gawin na natin lahat ng paraan para sa umpisa pa lamang ay maiwasan na ito.
Tama! Simula ngayon, tayo na ang tatawaging Magsasakang Astig! A! Ako si Piolo! S! Siya si Dieter!
T! Tama! Ako nga!
I! Ikaw!
Ano nga pangalan mo?
G! Gosh! Ako si Echo! Magsasakang Astig!
Anong ginagawa niyo dyan?
G! Gunggong! Anong ginagawa niyo sa bukid ko?
Hindi po ba sila taga rito?
Ako hindi. Mga taga-kabilang barangay ang mga yan. Pero okay na rin. Napakinggan ko naman kung paano ang mga pamamaraan para sugpuin ng tungro. Kaya maraming salamat.
Tungro.
Tama, tungro nga.
Malamang na tungro nga yan to.
Paano mo alam?
<laughs> Astig ako eh, ikaw ba?
O, astig din ako.
Lalo naman ako, astig yata ako.
Hoy! Anong ginagawa niyo sa bukid ko? Sabi ko na nga ba, hindi na naman sa kanila tong bukid na to eh.
Sige lang, sige lang, sige lang.
Kita.
Aba, mali kami!
Sige. And rolling. Cut.
Kapag tinamaan naman to ng tungro sa ating lugar, huwag na muna natin gaga... Huwag na muna natin itong itanim sa susunod na taniman.
Para ang sakit ay di na makahawa. <laughs> Para ang sakit ay di na makahawa. <laughs> Para maputol ang cycle ng pagkain ng mga berdeng nguso ng kabayo o G L H.
Nguso ng kabayo.
Cut.
Para maputol ang cycle ng pagkain ng mga berdeng nguso ng kabayo.
And rolling! Cut!
Magsasakang! Astig! Magsasakang! Astig!
Yes!
Ay, mali, dapat tumingin.
Magsasakang! Astig!
One, two, rolling. Cut. And rolling!
Magsasakang! Astig!